Ah, magandang hapon sa inyong lahat, no? Ah, dito tayo sa YouTube channel, no? Ah, maraming salamat sa pag-subscribe ninyo sa akin. Ah, mag-subscribe naman kayo guys, guys, no? Live ta ngayon, no? Ah, B B M, anong nangyari na? No, bakit ginigipit ninyo si Sara Duterte, no? Ang confidential funds, kayo ang nag-uubos, mga senador. Yung mga tao ng mga senador, B B M, ah, yung si ano si Martin Romualdez, ha? Siya ang pangulo, no? Itigil ninyo yan. Baka maalis kayo sa pwesto diyan. Naku po. Mag ano kayo diyan? Ah, baka mag-rally ng buong sambayanan, no? Ah, mahirap na, no? Itigil niyo yung quadcom-quadcom yan. Hindi maganda, no? Ah, hindi pa maganda pakinggan sa mga tao. Totoo lang, no? Ako po, nagre-react lang po dito, no? Maraming